Ayun oh guys, oh, malaki oh. Malaki nga guys oh. Oh, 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 tinamaan. Oh, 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 oh. Idol. Idol, idol. Malaki guys. Malaki, tinamaan natin. Idol. <laughs> Jeff! May plapla na oh. Yan oh guys oh. Laki guys oh, nakatalikod. Whew. Sakto, tumigil yung ulan. Ayos. Ayos. So what's up guys? Good morning. Sana naman makulimlim umaga sa ating lahat guys. Ito may bagyo guys, pero lumabas pa rin kami ni Jeff kasi baka makadali kami ng pang-ulam. Kahit mga 5 piraso man lang guys, eh ayos na. So yun lang guys, abang-abang lang. Kung ano ang kahinatnan ng adventure na to guys, kasi tingnan nyo, makulimlim at saka naambon-ambon. So abang-abang lang guys. Guys, kung bago ka sa channel na to guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated po kayo sa aming adventure. So yun lang guys, kaya bibira tayo ng maliliit kasi ito lang yung meron pa sa ngayon. Yun lang guys. Shout out po sa inyong lahat and maraming maraming salamat. God bless po. Ingat po kayo palagi. Yan guys, nakadalawa na tayo. Nagwawala na guys oh. Ayan guys, nakadalawa na tayo. Ito na yung sa lalagyan natin. Kaya tumigil yung hangin. Pansamantala. Baka sisilip si Haring Araw. Kadali tayo ng plapla. Nadali natin guys. Kahit tumatakbo siya guys. Alright. Tumatakbo siya guys oh. Oh, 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 oh. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Hey.
Pang-ulam na.
Nako, yun lang. Ay, nako, sumabit. Nabunot tuloy. <laughs> <laughs> Kita, kita niyo guys.
Natapa yan.
<laughs> Yan sinasabi ko.
Pag hindi mo pagpraktisan yung malalim na yan, yan hindi mo <laughs> lakas guys. Baka makawala na naman. <clears throat> Tatakot si Jeff, baka hindi niya daw matamaan. Malaki-laki na to guys oh. Ayaw pang birahin ni Jeff oh. Sino magsasabi hindi pwedeng pangulam yan? Oh. Yan oh guys oh. Hindi na tamaan guys yun. <laughs> Walang hiya ka, ayaw barilin. Oh. <laughs> Walang hiya ka talaga, ayaw <laughs> barilin. Ayan. Ayan tuloy.
Na. Pwede na.
Ano guys oh. Ayaw barilin ni Jeff oh. Oh. Kalahin niyo guys oh. Ganyan kalaki ayaw niyang barilin. Oh. Sino ba magbibigay sa iyo ng ganyan? Ayaw niyang barilin guys. <laughs> Magkarami tayo nito guys. <laughs> Wala siyang mahuli guys. <laughs>
Ba,
Ayaw niyang barilin guys. Bilisan natin guys, baka sumabit na naman. May pangulam na tayo guys oh. <laughs> Tingnan nyo guys. Nangyari sa baril, ba't wala nang bala? Grabe.
Nagukat.
Wala nang hangin. Tihaya siya guys oh.
Wah,
Tihaya siya guys. Nakomatos na naman oh. <laughs> Sinasabi ko sa inyo eh. Sinasabi ko sa inyo guys. Tinamaan sa noo guys oh. <laughs> Oh, ang taba guys oh. Oh. Ang taba-taba. Makapal-kapal na to. Oh, 4 fingers na oh. Oh. Ayaw mo pang tirahin. Tumigil yung ulan guys. Dito na siya oh. <clears throat> Sana huli natin. Malaki to guys.
Ayun oh guys, oh, malaki oh. Malaki nga guys oh. Ho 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 ho, tinamaan. Ho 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 ho. Idol. Idol, idol. Malaki guys. Malaki, tinamaan natin. <clears throat> Idol. <laughs> Jeff! May plapla na oh. Yan oh guys oh. Laki guys oh, nakatalikod. Woo! Sakto, tumigil yung ulan. Ayos. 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 May pang ulam na tayo guys. Sana. Ito kaya sa lagayan natin. Buti may payong tayo guys. At saka may raincoat din tayo. Woo! Ang kapal guys oh. <clears throat> Ayos. Ayos na ayos. Ayos na ayos guys. Ang kapal. Ito ano natin. Buti nahabulan natin guys oh. Tingnan nyo. Ang hirap kasi barilin yung guys. Katalikod eh. Wow! Shout out nga pala kay El Madness. Ayan na guys oh. Tinamaan natin guys oh, yun oh. Tinamaan natin guys oh. Oh, di man ka, huwag ka pumunta dyan. Sasabit ka dyan. Ayan oh guys oh. Yun. Tinamaan natin guys. Ayos. Ano guys oh. Tihaya. Ayan na guys oh.
Tihaya na naman siya guys, oh. Tihaya na naman siya guys. Ayos. Ayan. Uy. Uy. Yan o guys, oh. Putik. <laughs> Natalian na naman siya guys, oh. Natalian na naman siya guys. Ay.
Dahil extra na.
Nah, pinangay ko kay Cardok ka guys.
Ha?
Pinangay ko kay Cardok ka guys.
Ha?
Binigay ko kay Dato ka guys. Uy, laki. Sayang. Ah. Nangyari. Yun <laughs> mga idol, oh. <laughs> Idol, oh, pinupulot na lang mga idol, oh. Pinupulot na lang mga idol. Lumalabas na sila, oh, mga idol. Ayos. Pang-sampu na to mga idol. Yan ang mga idol, oh. Mga idol. Pinupulot na lang dito mga idol. Tilapia sa amin mga idol, pinupulot. Yan, dyan ka muna. Ayan oh guys, ang dami nating huli guys, oh. Kita niyo guys. Huli guys. <laughs> Ay, naiwan. <laughs> Naiwan yung tali ko. Ibig sabihin, hindi sumama yung isda. Kung makita, birahin ko na lang.
Try mo. Yan, yan, yan.
Sige, sayo na, sayo na.
Sana.
Ayun na siya, oh. Sayang. Ano? Ang laki, oh. Hindi tinamaan. Tinamaan. Tinamaan ba? Tingnan mo, dyan ang gagaling, oh. Putik, tiningnan lang, oh. Hindi ko tinamaan yun. Ayun, oh, Jeff, oh.
Ayun mga idol.
<laughs>
Eh, sa pool. Dali na ng mga idol. Ayan oh. Wow.
Pinipili na lang mga idol.
Sabi ko na nga po mga idol. Ayan oh. Grabe. Parang 5 fingers na ito mga idol.
Ayaw pang birahin mga idol.
Ayan. 5 fingers na mga idol.
Oh.
Ayan oh, Nash boy.
Oh, sige lang, sige lang. Para sa'yo yan.
Yan mga idol.
Marami na akong huli mga idol.
Maya-maya may upload na tayo sa reels.
Sige, sa'yo na yan.
Hindi makita eh.
Ay, hindi mo makita. Tingnan mo, lutang na lutang oh.
Ayun.
<laughs> Kita mo?
Tumatakbo.
<laughs> Hindi tinablan.
May agimat.
<laughs> Hindi tinablan guys. Tingnan mo. Laki niyan.
Ayun.
Ayaw mong barilin.
Tinamaan?
Oh, yun oh.
Wow.
Laki oh. Ayaw mong barilin. Uy, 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 uy. Grabe. Laki mga idol oh. Tinuturo ko sa kanya, ayaw niyang barilin. Naghahanap pa ng <laughs>
Hindi kasi makita eh. Medyo
Tingnan niyo mga idol, ayaw niyang barilin oh.
silaw tayo mga idol.
Ayaw niyang barilin mga idol. Ang kapal pa naman. Mga idol oh. Mga idol oh, dami nating huli mga idol oh.
Hinihintay ko madoble eh.
<laughs> Lalong walang tinamaan.
Kaya ayaw magkatabi.
<laughs> Uy, ang dami ah. Grabe, ang dami huli mo ah. Grabe, lambat yan. Grabe, solid. Ang tayo isa guys. Ano yun, ano. Yeah, <laughs> tihaya siya guys. <laughs> Tihaya siya guys. Eh pare, mahulog, mahulog. Mahulog.
Yun lang.
Ano guys oh. Tumama pa guys oh. Putik. Yan oh guys oh. Basa na yung cellphone. Oh my goodness. Whew. Ayos.
So guys, so tingnan yung huli natin guys, oh. Ay, basa na yung cellphone ko. Basa na yung cellphone. Malaki yan guys. Buhay na mano sa pagtigil ng ulan. Buti guys, may payong tayo at saka raincoat. Ayan siya guys, oh, tinamaan. Ayan oh. Nako, mukhang makabitaw to ah. Uy, hinahabol nung kasama niya oh. Ano, makapal-kapal na to guys oh. Lap na kanina guys ah. Dito dumaan.
Ang parang ka masukat.
Nakapayong ako eh. Guys oh. Aray.
Nay mana arna ka urupnya itu.
<laughs>
Masih ka?
Hello guys. <laughs> Sige guys. <laughs> Ayan o guys, tinatakbo guys. <laughs> Makapal din Jeff oh. Lalo na pag nakaangat yan.
Ah, ini naman ito mga kangkung.
Ano ko. Hello guys. Ayan siya oh. This time tinamaan ko na siya guys.
Ana suka.
<laughs> Tinamaan ko na siya guys. Eh, bumalik. Bumalik ka pa guys. Dito na siya guys oh. Ah, dito na siya guys.
Laki.
Medyo malaki-laki ito guys. Pero hindi naman siya sobrang laki. <laughs> Sakto lang. Yee, lakas. Sakto lang. Ayan oh guys oh. Oh.
Pia apa nih sinasabi?
Uy, ang bigat-bigat na to guys. Ang kalahati.
Yan o guys, oh. <laughs> Dalawang beses na natin binira. Ngayon pa lang tinamaan.
Kanang masiyan to.
So guys, yan yung huli natin guys, oh. Kahit maulan, mahangin, nakakadali pa rin tayo guys. Yan, oh. Yan guys, dito na tayo sa bahay guys. Yan, huli natin guys, oh. Konti lang, 4 na kilo lang guys. 4 na kilo lang. <clears throat> Kaya isang malaki tayo. Dalawa. Maulan kasi sa mahangin. So lang guys, thank you for watching. Salamat and God bless po sa inyo lahat.